Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Marso uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang bumubukas ang pinto ng Marso, inaanyayahan ka nitong damhin at yakapin ang mga bagong simula na dala ng panibagong buwan. Sa bawat pagpasok ng bagong yugto ng buhay, may pagkakataon kang muling suriin ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap, at ang iyong mga layunin. Sa araw na ito, hayaang ang sariwang enerhiya ng panibagong simula ay magbigay sa iyo ng inspirasyon upang tingnan ang iyong hinaharap ng may kasabikan at positibong pananaw. Ikaw ay isang nilalang na puno ng malalim na kaisipan, isang taong laging naghahanap ng mas malalalim na kahulugan sa bawat aspeto ng buhay. Ang iyong katalinuhan at malawak na pangunawa ay parang isang liwanag na nag-aakit sa iba upang lumapit sa iyo. Hindi mo namamalayan kung paano mo naiimpluwensyahan ang iyong kapaligiran, ngunit ang iyong pananaw sa buhay ay nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tao sa paligid mo. Ngayong araw, hayaan mong ang likas mong pagnanais na matuto at umunlad ay gabayan ka sa mga desisyon na iyong gagawin. Sa buhay, mahalaga ang patuloy na paghahanap ng kaalaman at karunungan, ngunit dapat mo ring bigyang pansin ang iyong sariling pangangailangan, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual. Sa gitna ng iyong patuloy na paghahanap ng kaalaman, alalahanin mong dapat ding alagaan ang iyong katawan at isipan. Pagnilayan mo kung paano nakakaapekto ang iyong mga desisyon sa iyong kalusugan at pangkalahatang kapakanan. Napakahalaga ng balanse sa buhay, kaya tiyakin mong naglalaan ka rin ng oras para sa pagpapahinga at pagpapalakas ng iyong loob. Ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Aries, at ito ay nagdadala ng isang matinding enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng kakaibang sigla at pananabik sa buhay. May isang bahagi sa iyo na nagnanais ng kasabikan at pagsubok ng mga bagong bagay.
Ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng matinding pagnanais na kumawala sa pang-araw-araw na rutina at hanapin ang mga karanasang magbibigay sa iyo ng bagong pananaw. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagtuklas ng bagong interes, pakikipagkilala sa mga bagong tao, o simpleng paggawa ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan noon. Ang Aries ay isang senyales ng aksyon at tapang, kaya ito ang tamang panahon upang itulak mo ang iyong sarili palabas ng iyong comfort zone at harapin ang mga bagong hamon ng may determinasyon. Habang iniisip mo ang kaugnayan ng katahimikan at iyong isipan, tanungin mo ang sarili kung paano mo maaaring pagyamanin ang iyong kaisipan sa pamamagitan ng mas aktibong pagkilos. Minsan, ang labis na pag-iisip ay maaaring maging hadlang sa pag-usad. Ang pagpapatuloy ng isang bagay, kahit na ito ay tila hindi mo pa lubos na naiintindihan, ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon kaysa sa pananatili lamang sa isang tabi at pagninilay ng walang ginagawa. Tandaan na minsan, ang pagkilos ay ang pinakamainam na paraan upang linawin ang kalituhan. Huwag mong hayaang matali ka sa pagdududa, sa halip, gawin mo ang unang hakbang at hayaang ang iyong landas ay mahubog sa iyong paglalakbay. Sa patuloy na pagbabago ng enerhiya sa paligid mo, tandaan na ang iyong kakayahang tanggapin ang kapayapaan at pag-unawa ay isang mahalagang regalo. Sa iyong pagiging bukas sa bagong pananaw at ideya, nagkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maging tapat sa iyong sarili, at huwag matakot na ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Ang iyong katapatan sa iyong sarili at sa iba ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa kanila upang magsimula rin ng kanilang sariling paglalakbay patungo sa mas malalim na pangunawa sa kanilang sarili. Habang dumadaloy ang araw, hayaan mong ang iyong kuryosidad ay maging gabay mo sa paghahanap ng mga oportunidad na magpapasigla sa iyong isipan at damdamin. Ang pag-aaral ng bagong bagay, pakikilahok sa mas makabuluhang usapan, o pagsubok ng mga bagong karanasan ay maaaring magbigay sa iyo ng kakaibang sigla. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang lumayo muna sa mga bagay na nagpapabigat sa iyo at bigyan ang sarili mo ng puwang upang mag-refresh at mag-recharge. Tandaan mo, hindi lamang pisikal na lakas ang dapat mong alagaan, kundi pati na rin ang iyong mental at emosyonal na kalagayan.
Para sa araw na ito, ang iyong maswerteng kulay ay asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kalmado, at kalinawan ng isipan. Ito ay isang paalala na sa gitna ng lahat ng pagbabago sa buhay, maaari mong mahanap ang kapayapaan sa loob mo. Samantala, ang pilak ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon at malalim na koneksyon sa iyong panloob na sarili. Ito ay nagsisilbing gabay sa iyo upang makinig sa iyong puso at magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Ang iyong maswerteng numero ay dalawampu, dalawamput pito, at tatlumput walo. Ang dalawampu ay sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa, isang paalala na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa tagumpay kundi pati na rin sa pagkakaroon ng kapayapaan sa loob ng sarili. Ang dalawamput pito ay nagdadala ng enerhiya ng espiritualidad at intuisyon, isang paalala na minsan, ang sagot sa iyong mga tanong ay matatagpuan sa katahimikan. Ang tatlumput walo naman ay isang simbolo ng kasaganaan at patuloy na pag-unlad, isang indikasyon na ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong makipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang simpleng pakikipag-ugnayan sa isang kaibigan o kamag-anak ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Maaari rin itong maging araw ng pagsisimula ng isang bagong proyekto o pag-aaral ng isang bagong kasanayan. Ano man ang pipiliin mong gawin, siguraduhin mong ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga bagay na iyong natutunan. Ano ang mga hakbang na iyong ginawa upang mapabuti ang iyong sarili? Paano mo hinubog ang araw na ito upang maging makabuluhan para sa iyo? Tandaan mo, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang universo ay may magagandang plano para sa iyo, Aquarius. Huwag mong hayaang ang takot o pagdududa ay hadlangan ka sa pagsulong. Ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal, at nasa iyo ang kakayahang likhain ang hinaharap na nais mong makamit. Yakapin mo ang araw na ito ng may tapang, tiwala, at pananabik sa kung ano ang naghihintay sa iyo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.